Ada madam كويس, sino madam. Madam كويس. madam. So guys, what's up? Thank guys oh. Kung um, malunggay, ang taba ng malunggay dito. Uh, dito to sa ano, Saudi, sa Riyadh. Tinanaw. Namu mas yun Ang taba. Uh, siguro may ano to, may driver na Pinoy to dito kaya nagkaroon ng malunggay bihira ka lang makakita ng malunggay dito sa Saudi guys wala kang makita dito sa mga ano sa tindahan sa, sa ano sa palingki wala kang makita ng malunggay so tingnan niyo laki na oh. ang taba oh tingnan niyo lupa di to yan pero na uh, buhay niya yung ano yung malunggay sobrang taba So kukuha kami mamaya nito guys. Uh, magpapaalam kami sa puno. Tingnan niyo. Ito. Oo. Manunggis, talaga siya. So magpapaalam kami sa puno guys. Pwede naman yata kumuha nito basta magpaalam lang. Paalam kami sa puno. Idol. Magpaalam tayo sa puno mamaya ha. Kukuha tayo ng malunggay. O idol, paalam mo sa ano sa puno. Sa puno kukuha ka na. Magpaalam ka sa puno. Ah, tropa. Oo. Hmm. Uh. Eh, Kani ba? Sang tangkay lang oh. Tulang oh. Wag. <laughs> Tingka mo muna, hindi pa sumagot eh. No. Saka, alam mo ko ko ako nang ano ah. <laughs> Namong dahon mo. Kailangan antayin mong sagot niya kung pumayag siya. <laughs>

Okay na, Idol. Sumakot na, Idol. Sumakot na. Sumakot na. Ah. Oh, binigyan ka pa ng ano? Dinigid. Binigyan. binigyan ka pa ng hagdan. Sumakot tayo puno. Ito nang sakot. Sige, Idol. Tuwa ka na. Yung mata tapak kunin mo. Ay, ya. Sige pa. Sige pa. Ito ay lulu. Ito. Ya no. Ya no. Yan oh. Okay, okay, yan oh. Yan. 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 pa. Isa pa. Isa pa. Oke, okay, Oke, okay, yang Ang bait ng puno idol, binigyan ka pa ng hagdan. Hold, hold, hold. Hmm?

Oh, okay na yan, idol. na. Oh, okay na to. Okay. Okay, guys. Binigyan na kami. <laughs> yan ang may-ari, oh. Oh, uh, may-ari. Muriel, syukran mara, <laughs>

Ayaw mo ng musta pare. Unjud musta da akin. Unjud. Is jeep. Is jeep. <laughs> jeep jeep. Oh, uh, kayp silana. Ana bujud bara. Is yes, jeep Antensa. Mungkin musto da. Eh, yeah, hey, antakala musto da antensa. Yeah, uh, hmm. Yeah. Yes, jeep. Is jeep.

nag-iskrim pulos nag shop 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 tara video oh crying oh crying mapiyata mapishon kapishon master pati malam pare mapishon na ata wa na wet Each and every one of them Be next oh. My bad, Andy,